Eh yung Diyos, alam nyo tawag natin sa Diyos? Makapangyarihan sa lahat, puwera sa akin. Yun ang gusto mo sabihin eh. Ang Diyos makapangyarihan sa lahat, sa'yo lang hindi. Bakit? Eh nasusunod yung gusto mo, hindi yung gusto niya eh. Di ba ganun ang lumalabas, mga kababayan? Kaya, kung tayo mag-aaral lang ng kaligtasan o ng relihiyon, unang-unang dapat nating maintindihan ang kaligtasan tinuturo ng Diyos para sa lahat. Pero, hindi para sa lahat para baguhin. At hindi para sa lahat para bawasan o dagdagan. Kundi, para sa lahat, para sunding buo. Walang bawas, walang dagdag. Ano po ang tawag ng Biblia sa nagbabawas at sa nagdadagdag sa paraan ng kaligtasan itinuro ng Diyos? Pakinggan nyo, sa Kawikaan thirty.
Huwag kang magdagdag sa kanyang mga salita.
Bakit?
Baka kanyang sawayin ka at masunduan kang sinungaling.
Nakita nyo, yung palang magdagdag ka sa salita ng Diyos, pag, pag, pagsisinungaling yun eh.